Yan nga po, ah, yung aso daw, ah, pinuntahan po daw ng barangay ng Bacoor po, no? At yun nga po, ah, nakita po nila daw yung aso at ngayon daw ay bumalik po ulit sa creek dahil hindi po daw nakuha ang aso. Ngayon po, hinanap po nila ni Jimat po ang rider po ni Lia Borbon. Kaya nga po ngayon, ah, hanggang ngayon po ay naghanap pa rin sila sa aso. Ayan.
Wala talaga yung aso. Ayan. Dito tayo sa... Wala talaga. Tahol.
Dito yan ya.
Saan? Dito, dito nga, kasi nabol daw ng barangay, tumakbo daw dito pababa.
Ayun o, mga bakas oh.
Oo nga, no? Yun nga, dito yun. Saan malalim? Dito ba malalim?
Di. Babaw. Ayun dyan yo. Dyan yo, malalim yo. O ya, dyan. Dito sa mga damong yan. Ah, Liam. Sige, punta kayo dun. Punta kayo dun. Ayoko. Minsan nga, may natira dun mga ate. Tara, ayan, ano. Dyan yo, sa taas yo.
So ayan po mga guys, no, ah, yung aso po na galing po sa Cavite, ah, pinuntahan po nila Jimat. At ngayon kayo ng umaga po. Ah, so ngayon, ah, ang sabi po daw ni Jimat, ah, nili- inikot na po daw nila yung ilog po ng Cavite po, no, ah, Cavite, ah, Bacoor. So ngayon po ay hindi po nila nahanap po yung aso kasi nga ah, baka raw naanod na o ano, kaya ang sabi ko naman po, ah, wala naman pong baha. Ayan.
Layo na nabot ng
Loy! Loy! Kaloy!
barangay. Barangay dos? Nakuha na daw ng barangay kayo umaga eh. Hmm. Sabi ni Kuya.
So wala po dito yung aso. Hahanapin ko pa po kung nasaan. So wala dito yung aso. Hahanapin ko pa po. Andito ako sa may harap ng City Jail. Wala yung aso dito yun.
Nga po yung video ng gabi, gabi no, araw po ng Sabado po yung gabi. Ito po yung video. Panoorin niyo po. Ayan. Ayan nga po, ah, ang sabi po daw ng Boryo, yung ano daw, yung bumbero, ah, pinuntahan daw nila yung pinag-upuan ng aso. Pero wala raw silang nakita doong aso. Tapos pinuntahan din daw ng barangay din doon. Di ko alam po kung anong pong araw sila pumunta yung mga barangay po doon, no. Ah, nakita nga daw ng barangay. Tapos ngayon daw, ah, bumalik na uli sa creek. At yun nga po, ah, hindi na po nila nakita po yung aso. Kaya nga po sila Jimat, ang rider po nila Bourbon ay hinanap po nila kanina yung aso. Ah, mula umaga hanggang nagtanghali po. So ngayon po, ah, kaya na pong alauna, ah, pinauwi ko na po sila yung rider po, no, ni Madam Lia Bourbon. Kaya ngayon talagang ah, nabigo po ngayon, ah, nabigo po tayo nga yung aso nga hindi po nakuha sa ilog.
Oh, ayan. Welcome to my vlog. Oh, ayan. Ito yung kasama ko, si Pogi. Nanguhuli kami ng aso dito sa ilog. Ayan. Ay, yung umaga nandito pa daw, pabalik-balik. Kaya, ano, sabi ng mga tao.
Busy talaga yan, may labasan niya.
Hindi nga siya naalis, diba? Lagi siya nandiyan dyan.
Ah, ah, nagpasalamat lang po ako sa mga nagbigay po ng ah, pang-transport po no doon kay ah, Lia Bourbon. So ibinigay ko na po yung transport po doon kay Lia Bourbon at yun nga po, ah, nagpasalamat lang po kami. Ayan.
Wala talaga.
one, two, three, go. Sa ngayon po, yung as, yung si Jimat po ay hindi nga po nila nakita yung aso. Ah, inikot na po ang buong lugar po ng ah, ilog po no, ng Bacoor. So ngayon, ah, pinauwi ko na po sila Jimat dahil nga po hindi po nga nakita ang aso. Ah, nabigo po tayong lahat. Ah, sa ngayon po talaga, ah, yung aso ay wala na, wala na, wala na nga doon.
Ah, sa ngayon po, no, ah, yung aso, ah, talagang nagsama po sila ng barangay. At yon nga po ang sinabi po sa akin ng Boryo, scammer po daw ako. Pero ang sabi ko naman po ay hindi naman po ako scammer. Totoo po ang aking pong sinasabi na mag-fundraise po sila. At yung ang at yung nagsin po ng pira na pira na pang transport po, no, ah, nandoon na po kay Lia Borbon, pinasa ko na po yung pera po na naipon ko. So, ayan. So, yon nga po, araw po kahapon ng Sabado, ah, kagabi po, ah, nakita, nakita po raw ng, ng reporter ko ang aso ay nandoon po daw. Kaya nga po, kaya ng umaga, pinuntahan po daw nila yung aso at inikot po ang buong lugar po doon. At yon nga po, ah, wala na po silang nakitang aso. Ayan.
Woo! Sabi ng barangay, dito daw po pumunta yung aso sa baba.
Po, ako po si Jonnel Agang, ang inyong tagapaglingkod at tagaparescue po ng mga aso at pusa. At nagpapakain po din po ako ng mga pusa at aso sa mga kalsada, no, sa buong Maynila po. Ah, yon nga po, ah, ang sabi po daw nga nila, scammer daw ako. So pag pinapatunayan ko po sa inyo na hindi po ako scammer at makita niyo po ang aking mga video lahat.